Merong pong click dito, may troubleshooting po. Ayan po. <clears throat> Ayan po yung baterya niya, nakakabit po yung baterya niya. Ayan po yung sakit ng sa may starter ground. Yung isa. Ayan po yung susi. Ayan, pagka po inon yan, yan, okay naman po sa may dashboard niya. Ayan po. Mamaya sasaksak ko po yan. Tingnan niyo po. Ay, naayos ko lang po yung fuse box para po makita niyo yung kung puputol yung fuse. Ayan po, sasaksak ko na po yan. Ayan. Sasaksak ko po. Tapos tingnan niyo po yung fuse pag sinaksak ko. Ayan, sasaksak po. Ayan. Tingnan niyo po yung fuse, puputok. Ayun, pumutok na po yung fuse niya. Ayan, pag sinaksak po yan, napuputol po yung fuse. Tapos, ayan, wala na po. Nakasindi, ayan. Wala na, kahit ano pong gawin, sindi, ayaw na. Titingnan po natin yung fuse niya. Hugutin lang po natin yung fuse. Ayan. Ayan po yung fuse. So, putol po yung fuse niya. Nagpuputol po siya ng fuse. Medyo malabo lang po, pero putol po yung fuse niya. Ayan. Ayan po, putol. Ayan, magte-testing po ulit tayo ng fuse. Ayan. Babalik po natin uli. Ayan. Ayan po, nakahugot po uli. Ayan, nakahugot. Tapos isindihan po natin uli. Ayan, okay naman po yung kanya uli, dashboard. Pag po sinaksak yan, sakit na yan, punta sa ECU. Magpuputol po yung fuse niya. Ayan po, sasaksak po yan. Ayan, bali po problema po nito, computer box po. Ayan po, nagpuputol po ng fuse lagi.